So, sa pagkakataon pong ito ay atin pong inuumpisahan ang ating Coco Fest na may tema sa 30 taon na puno ng saya at sigla.
Mabuhay ang San Pablo! Mabuhay
Number 5! San Pablo City!
Mabuhay sa habang panahon.
Malugod ko pong binabati ang bawat isa sa pagbubukas ng Coco Trade Fair na bahagi ng makasaysayang selebrasyon ng ating ika-30 Coco Festival na may temang 30 taon, puno ng saya sa Coco Festival, tayo na.
Lupa. Ang mga tao dito, masipag at matiyaga, at ang hindi mawawala, ang takot kay Bathala. Mabuhay ang San Pablo! Mabuhay ang San Pablo! Mabuhay ang San Pablo! Mabuhay sa habang panahon. Masaganang pamumuhay ang dito'y makakamtan. Mga tanawin kay ganda ay ating masisilayan. Mabuhay ang San Pablo! Mabuhay ang San Pablo! Mabuhay ang San Pablo! Mabuhay sa habang panahon. Masaganang pamumuhay ang dito'y makakamtan. Mga tanawin kay ganda ay ating masisilayan. Mabuhay ang San Pablo! Mabuhay ang San Pablo!
Coco Festival 2025!
Mabuhay sa habang panahon. Masaganang pamumuhay ang dito'y makakamtan. Mga tanawin kay Ganda ay ating masisilayan. Mabuhay ang San Pablo, mabuhay ang San Pablo, mabuhay ang San Pablo, mabuhay sa habang panahon.
Happy 30th Coco Festival 2025! Yay!
Mabuhay ang San Pablo! Mabuhay ang San Pablo!
Happy 30th Coco Festival! Get, get up!
Mabuhay sa habang panahon. Sigaw ng pamumuhay ang dito'y makakamtan. Mga tanawing kay ganda ay ating masisilayan. Mabuhay ang San Pablo! Mabuhay ang San Pablo! Mabuhay ang San Pablo! Mabuhay sa habang panahon. Ang tanging kayamanan ay ang kalikasan. Itong lawa na handog ng kalangitan. Ang aming pinakakaingatan. Sa palad at hamot banggi, muhikam kalibato at palakpakin. Mabuhay ang San Pablo! Mabuhay ang San Pablo! Mabuhay ang San Pablo!
Mabuhay sa habang panahon. Mabuhay ang San Pablo. Mabuhay ang San Pablo. Mabuhay ang San Pablo. Mabuhay sa habang panahon.
Fiesta! Baile! Arriba! San Pablo! Fiesta ng Coco! Arriba!
Fiesta ng Diyos sa aming lungsod, buong bayan ay indayog. Mawiwili sa panonood, sa kultura na aming handog. Magsasaya ang buong pitong lawa, mabibilib ang bisitang madla. Sa palabas na inihanda, tiyak na mata'y luluha. Tayo na sa piyesta ng Coco, halika na't magsayawan tayo. Humataw na't ibigay ang todo, tanggalin ang hiya sa tugtog, makisabay tayo. Halika na sa piyesta ng Coco, namnamin ang sarap ng buko. Handa ng bawat isang San Pableño, buko pie, coco jam, pansit buko at nata de coco. Pagkatapos ng baile sa labas, sa gabi may makulay na palabas. Puno ng ingay ang buong plaza, nagsasaya ang tao sa
Itong mga nakaraang panahon ay tinanghal po ang Coconut Festival ng Department of Tourism ng Best Tourism Event of the Philippines on city level. Hindi lamang po ipinagmamalaki ng lalawigan ng Laguna, kundi ipinagmamalaki ng ating bansa ang Coconut Festival.
Tayo na sa piyesta ng Coco, halika na't magsayawan tayo. Humataw na't ibigay ng todo, tanggalin ang hiya.
Viva Brooklyn Coco Festival!
Halika na sa piyesta ng Coco, namnamin ang sarap ng buko. Handa ng bawat isang San Pableño. Buko pie, coco jam, pansit buko at nata de coco.
Fiesta! Baile! Arriba! San Pablo! Fiesta ng Coco! Arriba!
Tayo na sa piyesta ng Coco. Halika na't magsayawan tayo. Humataw na't ibigay ng todo. Tanggalin ang hiya sa tugtog. Makisabay tayo. Tayo na sa piyesta ng Coco. Halika na't magsayawan tayo. Humataw na't ibigay ng todo. Tanggalin ang hiya sa tugtog. Makisabay tayo. Halika na sa piyesta ng Coco. Namnamin ang sarap ng buko. Handa ng bawat isang San Pableño. Buko pie, coco jam, pansit buko at nata de coco.
Sa bawat isa, ako po ay nagpapasalamat sa bawat isang ika nga, 7 days na kayo ay nag-participate dito po sa ating successful Coco Festival sa lungsod ng San Pablo.
Sabay tayo sa piyesta ng Coco. Magsayawan tayo sa piyesta ng Coco.